Good day sa inyo mga Röpa, at nasa Hyundai Premium Outlet nga tayo ngayon mga Röpa. At dahil nainip ang Röpa yung sa loob ng bahay, tara mag-window shopping tayo dito mga Röpa.
Pasok tayo, Röpa. Oh, shit. Yun. Nasa tayo mga Röpa. Nasa taas tayo mga Röpa. Tingin tayo ng mga gandang brand dito. Kasi yun, last patan nga tayo. Ayun, no? Vans mga Röpa. Maganda to ah. Ayun, no? Hindi naman design. Ito. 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 Ganda. Ito Röpa, ang ganda. Ito Röpa, ang ganda. Oh. Ayun, ang ganda ng sombrero mo. Tsaka lalo to. Ganda oh. Ay, sorry. Sorry. Ganda. Ang ganda mga Röpa. Best. Panalo sa mga design. Ayan mga Röpa, may G-Shock nga rito. Gulat naman ako, kalo tao. Ito naman Seiko. Ang gulo.
Ang galing. Ang lupit nun mga ropa. Yan, may pila din dito mga ropa. Pila. Siyempre pila. Decent.
At kung bago ka na sa aking channel Röpa, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo yung bell o yung all para updated ka sa mga bagong video ilalabas ko mga Röpa. At may new era nga din dito mga Röpa, no? Ang daming magandang item, may pambata at saka pangmatanda na pwede mong pagpilian mga Röpa.
At dito sa mga ropa. Naku, ah. Mga outlet niya mga ropa. Ganda. Adidas.
그리고 장바구니 이용해서 편하게 쇼핑하세요. 저희 직원들도 하나씩 들고 있으니까요. 말씀해주시면 바로바로 드리고 있습니다.
Ayos. Yun, oh. Ganda pala rito mga ropa. Kita nyo naman, oh. Lacoste. Ano pa ba? Ano ang mga kilalang brand dito? Uy, may Burger King. Ayun, oh. Burger King. Pucha. Makakain tayo dyan. Tapos, ano ang mga kilalang brand dito? Siyempre, yung mga kilala ko na babanggitin ko. Oh, si Michael Kors, oh. Tambay rin sa baba. Sino pa ba? Ano bang kilala natin dito mga brand? Wala na yata. Alam ko na, pang mahirap lang alam ko eh. <laughs> Siyempre, may Crocs. Yan, may Crocs. May Adidas pang golf. Ano pa bang meron dito? So, yan mga ropa, ducks, no? So, ibig sabihin, pwede lang bumili dyan yung mga ducks lang na lalaki. Ayun, no? May guest din to mga ropa, may guest din. Tapos, may MLB. Nasa third floor nga tayo mga ropa. Ganda. Ang ganda. Pasok tayo saglit. Ganda ano. Ganda ropa. Ang ganda. Window shopping lang tayo mga ropa. Hindi tayo bibili. Ito. Ganda, ABC Mart, mga ropa. Hindi nyo.
Yung Vans. Yun na may Vans. Actually, mas mura talaga pag sa ABC pagka mga sapatos. Mas makakamura ka sa ABC Mart kaysa sa mismong outlet ka bibili. Ewan ko ah, minsan na pagkukumpara ko talaga, mas mura sa ABC Mart. Pero authentic naman siya mga Röpa, hindi naman siya peke. Halo-halo mga Röpa. Lalabas tayo. Tara, hanap tayo ng iba. Punta tayo sa ibang brand. CK mga Röpa. Ang ganda rin. Ito may Bucaro. Magandang brand dito mga Röpa, itong Bucaro. Yan, magandang brand din yan. Siyempre yung Giordano, meron tayo yan eh. Ganda. Try natin baka sa Calvin Klein. Maganda ba sa Calvin Klein? Sumahal nga lang dito ano mga Röpa. Ano siya? Ganda. Maganda kaso maganda na price dito. Siyempre, Calvin Klein na brief. Parang di ako nababagay dito mga Röpa. Pangragid lang tayo eh. Mga Röpa, Levi's din tayo. May matipuan tayo dito mga Röpa. Ang mura lang, oh. 59. Ito.
야, 어떻게 이건 뭐.
Pang kay Gardo. Mga sa mga ano. Ayos to ah. Oh, ito Röpa ano. Peace sign. Kano kaya to? At kung magkano. 39,000 won, mura ba? Mura lang to sa pair natin. Meron pa ng design. Ayun oh. Pwede na to Röpa. Bilhin natin baka <laughs> makapag-isiyan tayo pag di natin nabili. Okay ito, panalo. Bayaran na natin. Ganda. Up sa'yo.
Okay mga Röpa, may discount pa pala siya. Bali, 25,000 mo na lang siya na binayaran ko. Kanina 39, di ba nakita rin sa may price niya. Doon okay, panalo tayo doon. Yun mga Röpa, sinuot na natin ang natin sombrero. So ito nga yung labas ng Hyundai mga Röpa. Ganda nun, no? So, hanggang dito na nga lang ang video natin mga Röpa. So sa mga kapwa OFW natin dyan, stay safe. God bless. Ingat kayo lagi mga Röpa. Bye-bye.